Ang pinakamasakit na trahedya na maaari nating maranasan ay hindi ang pang-aapi at kalupitan ng mga dayuhan. Ito ay ang patuloy mong pananahimik at walang kibo dahil pagdating sa huli ay hindi naman natin maaalala ang salita ng mga kaaway, kundi ang ating kawalan ng aksyon para dito. Mas mainam tanggapin ang walang katapusang kabiguan, ngunit huwag ang mawalan ng walang katapusang pag-asa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang ipinaglaban ang kapakanan ng kanyang bayan. Sumisigaw sa panahon ng kapayapaan at sumasalakay naman sa panahon ng digmaan. Pilit ipinagtanggol ang bayang hapis na hapis na sukdulang ibuwis ang sariling buhay. Ngunit anong sakit isipin na kung sino pa yung mga taong pinaglaban mo at kumuha ng lakas mula sa iyo, ay sila rin palang uusig at mag-aalay sa iyo bilang isang handog. Ang kwento ng mga pakikibaka, sakripisyo, pamamayagpag at pagbagsak ni Felipa Culala o yung tinaguriang Kumander Dayang Dayang, ang gerilyang Amazona ng gitnang Luzon. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa panahon ng kaapihan at mananakop, ang bayan ay hindi na nagtatangi ng mga bayaning maaaring magtanggol para dito. Ito ay nababatay sa kakayahan at hindi sa kasarian. Sa pagkakatatag ng kapisanang pambansa ng mga magbubukid sa Pilipinas noong kalagitnaang bahagi ng dekada twenty, ay nagkaroon na rin ng tagapagtanggol ng karapatan ang maliit nating mga manggagawa. Isa sa aktibong miyembro nito noon ay si Felipa Culala, na unang nakilala bilang pangunahing mga aktibista noong mga panahon na yun na gumagawa ng mga pagkilos upang punahin ang mga pagkukulang ng gobyerno o malalaking kumpanya sa mga kagaya nilang manggagawa. Siya ay nagbuhat sa isang mahirap na pamilya sa baryo Mandili sa Candaba sa Pampanga. Panahon ng dekada trenta nang magkaroon ng mga pagkilos ang mga aktibistang ito, kahanay ng iba pang mga grupong kahalintulad nila, gaya na lang ng naunang Partido Komunista ng Pilipinas. Panahon ng rebolusyon ng mga manggagawa at dahil sa sunod-sunod na pagkilos protestang ginagawa nila, nakalimitan ay nauuwi sa sagupaan kontra gobyerno. Minsan isang bahagi ng taong nineteen thirty-nine, isa lamang si Felipa Culala sa mahigit tatlong daang mga rallyista sa Pampanga ang dinakip at ikinulong ng mga otoridad dahil sa isa na namang napakalaking kaguluhang naganap.
Mga huling araw ng buwan ng Disyembre taong nineteen forty-one na magsimula naman tayong sakupin ng mga Hapones. Ang balita sa pagdating ng puwersa ng mga dayuhan ay mabilis na kumalat sa rehiyon ng Gitnang Luzon at sila ay lubhang nabahala sa pangambang isang araw ay makakarating na rin sa kanilang lugar ang mga mananakop na ito. Maaga nilang pinaghandaan ang mga maaaring gawin sakaling mangyari na nga ang kanilang kinatatakutan. Buwan ng Enero taong nineteen forty-two, nagpatuloy ang mabilis na pagkalat ng balita sa mga umano'y matitinding bakbakang nagaganap sa pagitan ng mga puwersang Pilipino-Amerikano kontra sa mga dayuhang Hapones. Ngunit dahil mas advance sila noon sa mga kagamitang pandigma, araw lang ang binibilang noong mga panahon na yun at mabilis silang umuusad hanggang sa makarating na nga ang mga dayuhang Hapones sa mga kabayanan ng Gitnang Luzon. Ang pagdating na yun ng mga mananakop ay ang siyang itinuturing nila na pinakamalupit na bahagi sa buong panahon ng kanilang pamamalagi dito sa Pilipinas. Dahil sa kanilang mabilis na pag-abante ay sinusunog nila ang bawat bayan na kanilang madadaanan, binibihag ang mga opisyal doon, ginagahasa ang mga kababaihan, at pinagpapapatay ang lahat ng humaharang, maging ang mga alagang hayop gaya na lang ng mga kalabaw ay walang habas nilang binabaril dahil pinapaputukan nila ang lahat basta merong gumagalaw sa paligid. Dahil sa pangyayaring iyon, nagsitakas ang mga tao patungo sa mga kagubatan at kabundukan na siyang pinakaligtas nilang gawin para makaiwas sa napakalupit na mananakop. Lumipas pa ang mga araw sa kaparehong sitwasyon na kanilang pinagdaraanan. Merong ilan na hindi na makatiis sa kaapihang ginagawa ng mga Hapones at sila ay nag-organisa ng mga samahan na kailangang manindigan para sa kanilang mga karapatan. Dahil kilalang magaling na pinuno bagamat babae, ang aktibistang si Felipa Culala ay nagawa niyang pangunahan ng isang maliit na grupo na tinatayang merong tatlumpu hanggang apatnapung miyembro lamang ng mga kalalakihan at nagtataglay lamang sila ng ilang armas at ang natira ay mga paltik na, mga disabog, mga bolo, at kung ano-ano pa ng mga kagamitang pansakahan na maaari nilang gawing armas. Buwan ng Marso ng taong nineteen forty-two, nang dakipin ang walo sa kanilang mga kasamahan at ikinulong ito sa isang garrison na ginawa ng mga Hapones sa kanilang baryo ng Mandili. Dahil dito sa ikawalong araw ng buwan na yun, nang maganap ang kauna-unahang pag-atake na ginawa ng isang grupong sibilyan na hindi bahagi ng pambansang hukbo, ang makasaysayang laban ng iyon para iligtas ang kanilang mga kasamahan ay ang nabansagang Battle of Mandili, kung saan pinayuko ng grupo ni Felipa Culala ang mga sundalong nasa himpilan gamit lang ang kokonting puwersa at nagawa nilang malagas ang apat na pong sundalong Hapones. Pero higit pa sa tagumpay na iyon ay nagawa pa nilang kumpiskahin ang sari-saring mga armas na nasa garrison na iyon.
Dahil sa kagitingan ng babaeng mandirigma, putok na putok ang balitang iyon sa buong bayan na inilarawan pa ng mga nakasaksi sa labanan na si Felipa Culala daw ay isang maskulado at isang babaeng napakalakas na may kakayahang pamunuan ang isang labanan. Samantalang nang makarating ang balita sa pamunuan ng puwersang Hapones, ninais nilang parusahan ang buong bayan sa pamamagitan ng pagpapadala doon ng mas malaking puwersa ng mga sundalong Hapones kasama ang mga Pilipinong nakikisimpatya sa kanila na ginawang mga pulis. Ngunit dahil sa tagumpay ng naunang pag-atake, madami ang na-inspire sa babaeng mandirigma at mabilis ding lumaki ang kanyang hukbo na ngayon ay nasa isandaan at tatlumpu na. Bago pa man makarating sa bayan ng Candaba sa Pampanga ang mga sundalong Hapones kasama ang mga Pilipinong ipinagkanulo ang kanilang bayan, sila ay natambangan na ng grupo ng Amazonang si Culala at nagawang muling payukuin ang mga kalaban gamit ang mga armas na nakumpiska mula rin sa kanila sa naunang pag-atake. Apat na pong sundalong Hapones pa ang bumagsak sa pagkakataong iyon at anim na putwalo naman sa mga Pilipinong pulis na kasama nilang sasalakay. Isang napakalaking tagumpay muli ang kanilang nagawa at sa pagkakataong ito ay gumamit na si Culala ng alias na Kumander Dayang Dayang, hango sa pangalan ng noon ay prinsesa at mandirigmang Muslim na silang nagpapatakbo sa Sulu na si Haji Dayang Dayang Piandao mula pa sa mga mandirigmang angkan na matagal nang nakikipaglaban panahon pa man ng mga Kastila. Mabilis na kumalat na parabang apoy na nagliliyab ang kasikatan ni Kumander Dayang Dayang noong mga panahon na yun at ang mga tao ay walang pagsidlan ng kaligayahan sa matatagumpay na balitang hatid ng Kumander. Kaya't nang mabuo ang gerilyang grupo na Hukbalahap noong ding buwan na yun ng Marso, na siyang pinakamalaki at pinakaunang organisadong grupo na kakalaban sa mga mananakop na Hapones, nakasama si Kumander Dayang Dayang sa nakahawak sa isa sa aapat na pinakamatataas na posisyon sa kilusan. Ito ay sa kabila ng kanyang pagiging babae. Nakahanay niya sina Castro Alejandro, si Bernardo Poblete at si Ka Luis Taruc na siyang pinakapinuno ng kilusan. Unang naging misyon ng kanilang grupo ay ang pangongolekta ng mga armas at tinarget nila ang mga mayayamang may lupa upang himuking ang mga ito ay umanib o sumuporta sa kanila at kapag tumanggi ay sa kanila kukuhanin ng sapilitan ng armas ng mga ito sa marahas na paraan kung kinakailangan upang may magamit ang iba pa nilang mga kasama. Nang bumagsak ang Bataan at Corregidor, nagtungo sina Kumander Dayang Dayang sa lugar upang kolektahin ang mga armas na naiwan ng mga sumukong hukbo ng Pilipino at Amerikano. Ikinarga nila ito sa mga bangka at itinawid sa mga ilog upang madala sa kanilang himpilan para kanilang magamit muli.
Ngunit sa pagdaan pa ng mga araw ay unti-unting nagbago ang imahe ng Amazonang Commander sapagkat dumarami ng dumarami ang umano'y nagrereklamo sa kanya sa mga di umano'y pagsasamantala niya sa posisyon at umaastang parang isang reyna. May ulat pa na nagpapahanda daw ito ng maraming mga karne ng baboy at manok na para bang piyestahan sa kada baryong kanilang napupuntahan. Sinasabi naman ng iba na palagi siyang humihingi ng mga regalo o alay mula sa mga tao. Ang mga aligasyong kagaya nun ay nakaabot sa kaalaman ng iba pang mga pinuno ng organisasyon. Inaresto nila si Kumander Dayang Dayang at nilitis sa sarili nilang hukuman kung saan napatunayang siya ay guilty sa mga paratang sa kanya. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling napakaganda ng imahe ni Kumander Dayang Dayang sa mga tao, kaya't ang mga historians ay nagsagawa ng mas malalim pang pananaliksik tungkol sa tunay na katauhan ng Kumander. Dahil ayon sa kanila ay napakalaki ng posibilidad na tinrabaho siya ng ilan sa kanyang mga kasamahan na naiinggit o merong personal na galit dahil na rin sa reputasyong nakukuha ni Kumander Dayang Dayang. Ito ay sa kabila ng katotohanang siya ay isang babae lamang, ngunit nagagawang kunin ang respeto ng lahat dahil nagagawa niyang pangunahan ng isang hukbo sa mga labanan. Si Felipa Culala o si Kumander Dayang Dayang na minsan ang naging instrumento ng kagitingan ay nahatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng firing squad mula sa kamay ng mga taong naging inspirasyon din siya para magising at matutong lumaban para sa bayan. Mas masarap mamatay sa kamay ng mga kaaway kaysa sa kamay ng mga kaibigan. Ang pinakamasakit na trahedya na maaari nating maranasan ay hindi ang pang-aapi o kalupitan ng mga dayuhan. Ito ay ang patuloy mong pananahimik at walang kibo dahil pagdating sa huli ay hindi naman natin maaalala pa ang salita ng mga kaaway, kundi ang ating kawalan ng aksyon para dito. Ikaw kaibigan, ano ang mas matatanggap mo? Ang walang katapusang kabiguan sa kamay ng mga dayuhan? O ang walang katapusang pag-asa sa sariling bayan sa kamay ng iyong mga kababayan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!